Ayan guys, mayroon tayong sibuyas, siling haba, luya, and bawang. Ayan, may gagawin si Lisa ngayon na. Ayan, at meron tayo ditong five five, ay, century tuna. Nagbago ang isip ko, pinabili ko ng taba ng baboy yung anak ko. Yun yung ihalo ko. Kung makabili. Pag hindi, ito na lang. Ayan, ito meron tayong gata na unang gata at pangalawang gata na naka-plastic. At meron tayo dito, ayan, pinapalambot natin yan. Yan ay dahon ng kamuting kahoy. Yan ay ating gugulayin ngayon. Ayan. Kung ako, kung kayo nagtaka, ako rin nagtaka dati. Dati lang. <laughs> Pero nasanay na ako dyan. Ilang beses na ako nakapaggulay niyan guys. Yan ay ating gagataan. Pinipigaan ko na yan siya guys ng pagkahiwa-hiwa ko niyan, pinigaan ko siya ng asin. Piniga, asin piga, naglabasan yung katas na, no? Tapos, hinugasan. Tapos, pinakuluan. Ayan, maya-maya, lumambot yan, no? At atin na naman yung pigaan. At hugasan, di ba? <laughs> Sobrang hugas na yan. Ayan. Mamaya, atin yang igigisa muna bago natin gataan, no? Ayan, kung nakikita nyo yan, maliliit na hiwa. Ayan ay, ano yan guys, gulay ng mga Bicol. Doon ko yan natutunan sa mga Bicolana. Ayan, nakita ko sa kanila, nagtaka din ako. Kung kayo dyan ay hindi pa nakasubok at magtaka rin kayo. <laughs> Bakit ko ginugulay yan, no? Pero sa amin kasi talaga, hindi yan ginugulay. Ayan. Gagataan natin yan. Kasi nga, naka tikim din talaga ako niyan dati. Sarap magluto ng Bicolana. Ang luto nila guys ay ano lang, tinapa lang guys ang sinahog nila dito. Tinapa. Oh, imagine tinapa, tapos gata. Ang sarap. Naku, tapos maanghang. Ito, hindi ko alam kung maanghang yan. Ayan na. Yan ang ating, pag walang mabili, ito lang yung sahog natin. Isda rin naman yan. <laughs> Pwede rin taba, no?
Ako guys, napakalakas ng ulan yan. Mapapansin nyo ang tunog ng ating pagluluto. Akala nyo sa kasalukuyan. Ulan yan guys, napakalakas. Oh, ayan, ginigisa na natin yung bawang sibuyas natin, luya at sili. Ayan.
Yan, maanghang pala yan. Medyo maanghang lang siya guys, hindi siya gaano maanghang pala yung siling haba. Minsan kasi ang anghang ng siling haba na yan. Merong maanghang talaga na siling green. Yung pansigang. Pansigang lang yan kasi wala akong labuyo eh. Yun ang ginagamit ko. <laughs> Yun lang ang available sa ating ref, no? Ayan. Kaya yan lang ang gagamitin natin. Ayan, nilagay ko na nga yung taba-taba ng baboy. Ayan, no? Isa, halo-halo. Sige lang, halo lang ng halo. Ayan. Atin lang palabasin yung mantika niyan guys, no? Ng konti para magkaroon naman siya ng manti-mantika. Dahil konti lang nilagay ko dyan ng mantika. Kaya kailangan natin palabas-labasin ng konti ang mantika ng taba. Ayan na. Iniwan muna at kumuha pa ng kumuha pa ako ng magic at ano, paminta. Ayan, nakabalik na. Haluin na natin, haluin. At nadikit yung ating taba ng talsik-talsik yan. Ayan, may kumakain dyan na talsikan ng likod. Ayan, nilagay ko na nga yung unang gat, ah, ano, pangalawang gata. Ayan, malabnaw na ba? Ayan, para yan ang ating ano, pangluto doon sa ating, ito naman na yun, kailangan natin na malambot talaga siya, no? Yung ating dahon ng kamuting kahoy, yung gulay natin. Ayan, yan ang gulay ni Lisa ngayon. Masarap yan guys. Lalo pag ano, yung medyo tuyo-tuyo siya guys, na maalat-alat. Ay, nako. Katipid ka sa ulam. <laughs> Masarap siya talaga pag maalat-alat. Ayan, nilagay na nga natin yung cubes natin at yan ang panglasa natin. At yung magic, na magicin natin yung ating julam. <laughs> Masarap kumain guys ng gulay pag malamig, lalo na pag sabaw. Kaya lang di yan sabaw. Ano yan siya, medyo tuyo natin yan. Ay, unti lang, unti lang na ano, parang susus lang yun, ganun lang. Yung iba nga magluto niyan guys, yung maglangis-langis talaga, pang matagalan naman yun. Maglangis-langis talaga siya, yun, saka pa nila i-stop dyan. Mm, ang sarap, ang sarap. Pwede mo siya ilagay sa garapon guys. Pwede mo siya ilagay, matagalan yun, di basta siya nasisira. Pag palangis-langisin mo siya, yung tuyo na siya talaga, langis, yung langis na lang ang natira ng ano, parang langis ng taba or sanyog din, halo-halo, ayan. Ayan, halo-haloin na natin yan at atin ng ano, uh, laon-laon na ng konti at ilalagay na natin yung gulay.
Ayan, inantay nga natin yung ano, kumulo-kulo ng unti, no? Ayan, hinalo natin muli. Paano kukulo? Hinalo na naman. <laughs> Ano ba naman yan? Ayan. Ilalagay natin yung ating gulay. Ayan, pinakita na nga. Ayan, nilapag na. Hirapan, ibaliktad. Ayan, kailangan natin ng sandak. Mm-hmm. Kasi pag uh, lapag mo yun malaking bilog, sigurado talsik sa'yo. Paso ang inabot ni Lisa. Ayan, ayan na. Iklok na nga natin at i-mix-mix natin, i-mix-mix ang ating gulang. Ayan, nagtaka ako dyan sa apoy ko bakit siya biglang namumula na. Kala ko naman may tulo na. Wala naman siyang butas kasi medyo makapal naman yan. Frying pan na yan, no? Hindi siya basta mabutas. Ayan, luma na nga yan, guys. Yan yung lumang frying pan ko. So, gusto ko rin gamitin yan. <laughs> Walang tapon dito hanggat mapakinabangan. Ayan. Yung isa naman, nakikita niyo yun lagi yun, kadalasan ko niluluto. Eh, yan yung nasa labas yan. Lagay na nga natin yung pangalawang gata natin. At paluto. Ay, paluto. Luto na naman talaga yan. Kaya lang, kailangan lang natin i-ano yan. Patuyo-tuyo natin ng konti. Konti na lang yung tira natin dyan. Ano, sabaw-sabaw or gata-gata. Mm-mm. Ayan, oh, ng pondo sa gitna. Oh, halo pa, mar. Mikos-mikos na yan. Ayan. Yan, medyo natagalan din yan dyan sa kalan kasi dumami man yung ano niya. Gata. Ay, gusto. Ayan, thank you for watching, guys. For watching.